Alright. So ngayon ay four thirty na ng hapon. So magpapaligo tayo ng baboy ni Brading. Yan. Oh, sarap na sarap yung higa ng isa. Yan, sa mga may nais bumili dyan. Ito, available na po to. Pwede na po tong pangkatay. Ayan, oh. So, maganda-ganda pa to kasi medyo bata pa tong baboy na to. So, ayan, oh. Makikita nyo. So, ito yung alaga ni Brading. Ito ay pito. Dahil itong dalawa dito, itong dalawang kabang na to ay uh, regalo daw to sa anak niya. Yan. So, maganda. Maganda ang mga pangangatawan ng pigi-pigi. <laughs> So, kagandahan dito guys, libre ang tubig. Kahit maghapon ka maglinis na maglinis ng kulungan, no problem. <laughs> Wala kang babayaran sa water water bill. Talagang bagay na bagay dito ang babuyan. So, ayan. Ito, maamos oh. Ito naman ay kala si kala ano, Brad Jan. Yan. <clears throat> Kala si Staling. Oh, maamos. So, malaki na rin to. Ito yung mga size na over na to sa lechonin. Pero pwede, pwede pa to. Ayan. Siguro to guys, aabot to ng mga ano na to, forty-five to fifty kilos. Ayan. Yan, sa mga gustong bumili dyan, P M P M lang kayo. Oh. Ayan oh. Napaka kitang kita mga kalamnan ng mga baboy. Gamot to sa high blood guys. <laughs> Yan yung ulam na gamot sa high blood. Oh, gaaway pa oh. Ito, napaka maganda to. Maganda to gawing inahin sana oh.
Kung may titira sana, maganda to. Kasi malaki yung kuko niya sa paa. Yan ang mga sign kasi guys na ano, magandang inahinin. Okay. Ito, ang ganda nito. Oh. Napakabibilog ng katawan. So ayan. P M P M lang ang gustong bumili. Available na available na to. Pwedeng pakyawin nyo na lahat. <laughs> Alright guys. Ito, maganda rin katawan nito. So maganda ang panahon ngayon, hindi umulan. Alright. Muntik pa malaglag cellphone ko ah. Napakaganda ng panahon. Sarap magmaligo. Sarap magpaligo sa baboy guys pag maraming tubig. Libreng-libre yung tubig natin. Ganda ng baboy. Alright. Nandito na lang ating videos. Salamat sa inyong panonood guys. God bless you all guys.